Hello guys, good morning, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong lalabas ng bahay. Actually, OTW na nga po tayo. Papunta tayo sa CBB Family. Ayan, dito sa bayan ng Capas Tarlac. So magdi-DNA service po tayo kay paring Rolly Aviary or mas kilalang Clark Aviary at kay Doc June. Ayan, so pupunta tayo sa place ni paring Rolly. Anyway guys, no, magdadrive lang po ako saglit at babalitaan ko kayo pag nandun na tayo. Let's go! So yun guys, no, ilang minuto lang po yung biyahe natin dahil napakalapit lang from Dolores to, anong ano to pare? Ano, Good First. Ayan, napakalapit lang ang biyahe natin. Ay, nandito na kagad tayo kay paring Rolly Cruz or mas kilalang Clark Aviary. Ayan, yung wall niya, pinapaint niya ng mga ibon. Tapos yung pangalan ng kanyang aviary. For today's kwentuhan po natin ay magdi-DNA po tayo dito kay paring Rolly Cruz, pero hinihintay po natin si Doc Jun dahil meron din siyang papa-DNA, papasabay niya para this week ay maisip po natin yung mga sample na makukuha natin and hopefully next week ay lalabas po yung mga resulta. So ito yung mga iilan guys na ipapa-DNA ni Clark Aviary. Ayan, mga opa faded, mga PSL kung tawagin. Ayan, napakaganda. Mga bayo pa pre, no? Bayo. Opa pale faded. Napakagandang pyesa nito. So dito, pagdating sa mga faded is wala naman pong kaso kahit mag-cock or hen yung mga ibon. Pero depende na lang po sa project ng breeder kung anong maging gustong gender na to. Pre, anong pinapanalangin mong mag-gender tong mga to?
Dalawang kak.
Dalawang kak, isang hen.
Oo.
Ayan, tulad po na sabi ko, merong pinapanalangin na gender itong mga breeder natin kasi depende nga po yan sa project nila.
Para, oo.
At nandito na nga guys, no, yung nihintay natin na napakaraming ibon ni Doc. Ayan, Doc, Happy New Year po ulit. Happy New Year po. Ayan, nice to meet you, Doc. First time din namin magkita ni Doc, pero nasabi mo kanina, Doc, no, yung first ibon mo, first pair is galing sa akin.
First pair.
Ayan, napakaganda ng ibon ni Doc. Makikita ko dito mga yellow face, mga aqua, tapos may gray wing, Doc, no?
Dalawang gray wing.
Yan, dalawang gray wing, tapos yung iba, Mga split YF siguro tong mga to, mga green, no sir? So ito guys, yung first bird na i-DNA natin, Far Blue Opa Pale Faded. Ayan, pero lalagyan muna natin ng leg band. Hindi nalagyan ng leg band ni paring Rolly. Sobrang busy niya ay nakalimutan niyang ilagay yung mga leg band. Buti na lang, 0.5 to pa rin ah.
Oh.
0.5.
0.5.
Ayan. Ito kagandahan sa 0.5, no, nasabi ko na rin sa isang vlog natin. Kahit malaki na or naka-flight na yung ibon is malalagay mo pa rin yung mga 0.5 na ibon. Pero meron akong narinig na kwento pre, pagdating dito Doc sa mga 0.5.
Tinatanggal.
Namatay yung ano, tulad nito, Clark Aviary, sinalpak sa ibang ibon, tapos binenta.
Oh.
Ang mahirap doon, nagka-issue yung ano, yung ibon.
Oh, yun. Yung ibon.
Ngayon, binalikan itong ano.
Kawawa yung ibon eh.
Oo, yan. Kaya ako Doc, ginagamit ko 4.5. So ito nga po yung first bird. Ayan, si paring Rolly excited na sa magiging <laughs> resulta ng mga ibon na to.
Naka-reserve na eh.
Tulad po na sabi niya, ayan, naka-reserve na pala. Kaya sana magkak. Ay, dalawang kak pa rin, oh.
Dalawang kak, sana isang hen. Para magamit namin yung hen.
Ito guys, yung pangatlong bird natin. Ayan, Bio Opa Pale Faded din. Bio sir, no?
Oh.
Bio, ayan, Far Blue Faded. Napakagandang ibon nito. Pero yun nga, wala rin leg band. Nakalimutan rin lagyan ng leg band ni paring Rolly. Pero buti na lang marami siyang stock na 4.5. Ayan. So next na natin yung kay Doc Jude. Ayan, napakarami ng ibon niya. So yun guys, no, natapos na po tayo dito sa tatlong ibon ni paring Rolly. Ngayon naman po ay magpuproceed tayo dito sa mga ibon ni Doc June. Ayan, so napakaraming ibon nito. Ewan ko kung siguro sir doon na tayo, no? Pagdating sa yellow face kasi <laughs> natatakot ako. Baka mang abono kami ni paring Rolly Cruz dito sa mga yellow face na to. Ayan, siguro. Pero gagawan muna natin ng ano para mas mabilis yung ano natin, yung proseso. Yun, tulad ng dati, susulat na natin lahat, huli natin yung mga leg band number nila para kahit pa paano, yun nga po ay mabilis yung proseso natin sa pagpapa-DNA ng mga ibon ni Doc June. Ayan. So yun guys, no, nandito si paring Rolly, medyo maglilinis muna daw siya ng konti. Habang nagkikipagkwentuhan si Doc, ay sisilipin muna natin yung mga ibon ni paring Rolly. Ayan, meron tayong ano dito,
Old lang yan, mga...
pang foster. Nakapares siya dito sa may, ano, tawag dito, Biopersonata. At dito naman sa kabilang cage ay meron tayong makikita na ano, mga Lutino to pare, no? Lutino Opa, tapos yung nasa taas na yon ay Cremino Opa. At dito naman sa isang flight cage niya, iba-ibang mutation to. May Cremino Opa, merong Pale Faded, tapos Dan follow yata yung nasa sulok na yun, no? Nagtatago siya. Yan, siguro guys, dito tayo magpupwesto. No pare?
Oo.
Kasi alam niya, yung mga ibon ni Doc ay hindi biro yung presyo. Kaya tulad po na sabi ko ay wala po tayong pang-aabono sa mga yon once na napakawalan natin dito sa labas. Ayan, so ito po pala yung setup ni Paring Rolly.
Yan na.
Clark Aviary. Napaka-humble ng aviary na guys, pero ayaw niyang ipakita yung mga ano, hindi siya kumikibo kasi ayaw niyang ipakita yung mga nakatago niyang pyesa rito.
Wala nang lalagyan.
Yan, so halos meron daw silang mga itlog. Pero ano mga focus na pinaproject mo dito?
Wala lang, mga ano lang. Mga Cremino Opa.
Aqua. Cremino Opa yan, di nawawala sa buying, no? Mga Dan Follow. At the same time, mga pale faded pa rin, no?
Lutino back to back. Okay.
Lutino back to back. Ito, makikita natin.
Ayan lang.
Yan. So guys, iset ko lang po yung cam natin para dito po tayo mag-DNA sa loob.
Kunin ko lang yung
So ito guys, no, magpuproceed na tayo sa first bird ni Doc Jun. Sir, anong ID nito, sir?
Split YF yan, sir. Split O5. Possible split O5 ka.
Hindi siya split par blue. Green split,
Split YF.
split YF,
Possible split O5 ka.
split OPF ka.
Possible.
Ah, possible.
Kasi split O5 yung tatay.
Split YF, possible OPF ka.
interrupt doon. Dati yung ano eh. Papunta tayo eh.
Nino?
Endo.
Ah, <laughs> oo, sige, sige, sige.
Alay, hindi naman ito.
Anong ano na to? Leg burn.
Ingus YF.
Ingus. Ah, ay, parang imported to, sir. Ah. Hindi. Ingus YF 009. So yun guys, no, nakatatlong ibon na tayo. Isang Green Fischer, split YF, possible Opa if cock, tapos isang Disino. Guys, tignan yung Disino, napakaganda ng Disino. Napakatingkad ng kulay niya. Tapos yung isa naman is Pastel YF, Opa. Yan, napakaganda ng ibon ni Doc. Kaya nga po, dito tayo nagpwesto. Yan, so meron lang pong kausap si Doc Jun bago po tayo magpatuloy sa ating ano, pagpapa-DNA kasi hindi po natin alam kung ano yung mga ID ng mga to. Pero sa nakikita nyo guys, lahat po ng mga ibon na to ay fishery. Ayan, so dito muna tayo sa kabilang side siguro. Tatapusin muna natin itong mga green na to bago tayo mag-proceed dito sa kabilang partition ng carrier niya.
Guys, ito guys, so merong isa lang to sir dito no, sa papa-DNA mo. Ang ID ni sir ni Doc Jun is Dom Jade. Kung makikita nyo guys, so iilawan yung mata niya. Ibang-iba talaga. Ayan no. Ito yung tinatawag nilang na Dom Jade pero wala pang specific na pagdating sa genetics niya sir no.
Sabi nila, either incomplete dominant or dominant. So,
Ayan no, napakaganda. Pero anong parents nito sir?
hen, ang dominant jade, YF ang cock.
Okay, so yung ano, yung parents nito is imported lang din sir. Ayan, napakaganda ng Dome Jade pala. First time kong makakita ng ganito guys at first time ko rin mahawak. Ngayon ay i-DNA natin. Anong ano sir, anong pinapangarap mong gender nito?
<laughs> Either way. Pero mas maganda kung cock kasi split opa siya is cock.
Ah, oo, split opa is crack. So ngayon, Fisher lang siya. Split opa is crack, split YF, sir, no?
Yes.
Napakagandang ibon. More or less, sir, ano lang, para sa'yo lang, magkano kaya yung ano nito sa market?
For keeps siya eh. <laughs> Hindi natin masabi.
Hindi, yung tansya mo lang, sir. May sa ano to?
Hindi ko masabi kung magkano yung ano niya.
Ayan, napaka silent talaga ni Doc John pagdating sa mga ibon at presyo. Sa bagay, tama nga naman, no, para naman kahit papano ay wala tayong maapakan na ibang breeder. Baka kasi masobrahan yung pagpresyo niya or mapababa naman yung presyo niya. Pero sa mga gustong mag-inquire or mag-visit sa aviary ni Doc John, saan po kayo pwedeng kontakin, sir?
Capas, sir. Dito lang ako sa Capas. Tapos pwede akong kontakin sa aviary account. Ng aviary Pasig.
Yan, i-attach ko po dito yung Facebook account ni Doc Jun para po sa mga gustong mag-visit at mag-inquire dito sa mga ibon niya paglabas ng resulta. Siguro mas matagal na yung 1 week guys, lalabas itong mga resulta na to, kaya huwag kayo magpapahuli dahil napakaganda ng ibon ni Doc Jun. Ayan. So itutuloy lang natin to guys, no? Para matapos tayo kagad at maipadala rin natin ngayon pag nakabukas yung ano, JNT para next week ay lumabas yung mga resulta ng mga ibon na to. Ito pa guys, no, yung isang napakagandang ibon ni Sir Doc Jun. Anong ID nito, sir?
Far Blue of Pallid.
Par Blue o Pallid. Ayan din guys, no. Ang mga pallid is parang bronze. Hindi siya bronze kasi yung bronze ginto, sir, no. Hindi mo siya ma-appreciate or hindi mo makikita ng tawag dito yung pagkapula ng mata niya kung hindi mo siya iilawan kagaya ng ginagawa namin ni Doc Jun. Pero yung phenotype niya is par blue na parang may similarity sa faded, sir, no? Kala ko nga faded, no?
Similarity sa faded, similarity sa parang pinaghalong faded and dilute.
Ayan. Parang pinaghalong faded at dilute. Tapos yung kuko niya, yung paa niya is color white. And yung kuko niya ay white ba to, sir, or pinkish?
Medyo pinkish ng konti.
Ayan. Anong parents niya, sir?
Pale pallid ang cock, Aqua Opa Pallid ang hen.
Ah, akala ko yung kak lang yung ano kasi sex link yung mode of inheritance ng ano to madalas ko.
Pale pallid ang ano. Pale pallid yung cock.
Madalas kong sinasabi, yung mga palid po ay sex link kaya napakabilis din nilang dumami, pero depende po yan sa budget nyo kasi alam naman po natin lahat na kokonti pa lang yung palid or yung mga breeder na may palid dito sa Pilipinas. Kaya ayan si Doc Jun, i-PM nyo lang siya sa kanyang Facebook account para po sa mga gustong magkaroon ng ganito kagandang ibon ay makukuha nyo lang kay Doc Jun. Ayan, so ngayon i-DNA natin siya. Ito pa guys, so yung isang ibon ni Doc Jun na na-amaze din ako dahil sa kulay niya. Pero pagkasabi ni Doc Jun is stress bar lang to sir, no?
Yes, sir.
Ayan, so anong ID nito sir?
Opa split dancer.
Opa split dan. Pero kung makikita nyo yung phenotype niya guys, oh, para siyang may halong parakit <laughs> na yung scallop niya is ano, talagang tignan nyo, oh, consistent talaga yung markings niya dito sa kanyang ano, pakpak. Ayan, oh, napakaganda. Pero yun nga, stress bar. Yung stress bar, ano doc? Stress bar is nawawala din pagka ano, pagka molt ng ibon, no.
Nawawala na.
Ayan.
Nawawala na. Pag nawala na yung stress niya.
So, ayan, ibig sabihin itong ibon na to ay na-stress nung ano, New Year, <laughs> nung putukan. <laughs> Ayan. Napakaganda ng ibon na to. Kung hindi sana mawawala to, Doc, no?
Sana.
Sana, oh, ano, mami-maintain yung kulay nito, yung markings niya ay talagang napakaganda niya. Ayan, so tulad ng ano, dati, i-DNA din natin siya. So ngayon, nasa last four bird na lang tayo, matatapos na natin itong mga to, natapos na natin to. Ito na lang, apat itong hawak ko, tsaka yung nandun sa carrier box. So mabilis na lang to guys, no? Kailangan natin tapusin, baka may lakad si Doc Jun at tayo naman ay babalik na ng Pampanga para po maihabol natin sa padalahan itong mga sample na kinuha natin dito sa Capas, sa CBB member, Capas Bird Buddies. Ayan. So ayun guys, no, ilang minuto lang po ay natapos na tayo mag-DNA sa mga ibon ni Doc Jun tsaka yung tatlong ibon ni Paring Rolly, Clark Aviary. Ayan. So meron tayong total dito na 22 na ano na blood sample para sa mga ibon nila. Kaya yun, nandun sila mamaya, ipapakita ko sa inyo at ipapakilala ko lang sa inyo yung member ng mga CBB dito sa Capas Tarlac. So ayan guys, no, after namin mag-DNA ni Paring Rolly, pinagluto niya tayo ng ano, ng barbecue. Ayan si Paring Rolly, busy-busy, nagabala pa siya. At ayan yung mga CBB member.
Madalang lang po ito. Madalang lang magkasama-sama yung mga original.
Si Doc Jun, si Sir Mdo, tsaka yung pinuntahan natin kahapon. Ayan, no, si Kuya Ricky, yung nagpa-DNA kahapon dun sa last vlog natin. At ayun naman si ate, busy-busy sa pagluluto. Napakalamig ng ano, ng location ng mga ibon niya. At dito sa area na to, Doc, no, pwedeng-pwedeng mag-extend ng ano,
May plano na.
Doc, ipupush na ba natin?
May plano na si engineer para dyan.
Kailangan i-proceed na natin yan, pare. Dito guys, oh, mag-extension daw siya ng ano, ng aviary dito sa location na to. Either na second floor or dito sa ano, sa area na to.
Kawawa naman po.
Ayan, nandun yung aso niya. Papakita ko sa inyo itong aso niya. Anong ano to? Breed, kuya?
Belgian.
Belgian. Ay, napakalaki. Grabe ng aso na to.
Mabait po yan.
Lumubog yung ano. Lumubog yung aso natin si Tiny. Pure black din siya. Kagaya ni Tiny yung aso natin dun sa aviary. Ayan, so ito yung place ni Paring Rolly dito sa bayan ng Capas Tarlac. Mukhang masarap yan pre ah.
Oo.
Ayan, mukhang masarap yung pagka marinated ng mga barbecue ni Paring Rolly.
Ano po ni ito yung master ni ano.
So ilang guys, no, after nga natin mag-DNA, maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa amin nila Doc John, ni Paring Clark Aviary, ni Kuya Ricky at saka ni Kuya Emdu. Ayan, maraming maraming salamat po Doc sa tiwala, sa pagpapa-DNA sa atin at sa suporta nyo guys, no. Para po sa mga gusto magpa-DNA, attach ko po muli dito sa screen yung Facebook account ko. I-PM nyo lang po ako at i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!